Eh, balita ko na ay na-enrolled na silang mga kids, itong tatlo. Kasi isang taon silang hindi nakapag-aral. So, yun yung sabi ko kay Nanay Gabriela, na talagang dapat i-enroll niya ang itong tatlo kasi parang kawawa naman. So, si Beverly lang yung mag-aaral. So, maayo na kay buti na pina-enroll mo talaga sila. So, ang kailangan lang nila ay school supplies. So, yun ang ating bibilhin, no? Yung mga school supplies ninyo. Tapos,
A B C D E F G
<laughs>
X Y Z.
tayo sa, ibigay ko lang to sa'yo. Alagaan mo to, ha? Lagi mong isipin na ang ito ay ito yung iniwan sa'yo ni Tita, ni, ni Tita Vanessa mo.
Thank you kay Tita Vanessa kay naa jud ko'y magamit sa akong eskwelahan pang research o pang kuan. Bisan unsa nga mga kuan kailangan nga pang sa eskwelahan.
Sa research.
Oh, lipay kaayo kay kay bisan wala na siya kay kuan ra gyapon okay ra.
Mingaw ka ni Vanessa. Miss niya daw si Tita Vanessa. Isang magandang araw mga kababayan, mga kalakotsera. Tumuli si Madam Eula, inyong Madam Daming Lakotsera. Nandito tayo ngayon sa tindahan ni Aling Nena. <laughs> Tindahan ni uh, uh, Nanay Gabriela, yung ating uh, kababayan na tinulungan dito ni Ate Vanessa Abilia Patrick, yung ating sponsor na pumanaw. So, bibisitahin natin sila ulit. Kumusta na ang kanyang tindahan? O, may laman pa naman yung tindahan niya. At kumusta yung mga anak niya, lalo na si Beverly, yung uh, tinulungan ni uh, Ate Vanessa Abilia Patrick dito sa Negros Oriental. Ating first scholar sa Negros Oriental. So, hello, hello. Sulod ko ha. Mayong ha, buntag. Ayan. Kumusta man ang pamilya ni Nanay Gabriela?
Okay lang.
Okay ra? Kumusta ang mga bata?
Okay lang. Mm.
Okay ra.
Kasi balita ko na ay na-enrolled na silang mga kids, itong tatlo. So, isang taon silang hindi nakapag-aral. So, yun yung sabi ko kay Nanay Gabriela, na talagang dapat i-enroll niya ang itong tatlo kasi parang kawawa naman. So, si Beverly lang yung mag-aaral. So, maayo na kay buti na pina-enroll mo talaga sila.
Oh, kahit wala silang papel, mayroong mga, mga lumaan nga mga notebook, yun lang ginagamit nila.
Mm, so, wala pa talaga silang gamit na nabili niya.
Pinaglumaan na. Wala.
So, um, ito si, anong grade na si Sabeth?
Grade four.
Grade four.
Grade four. Si Paano ni? Si Bambam, grade two.
Bambam. Grade two.
Si, paano ni? Si ngalan mo?
Jan.
Si Jan.
Dito po.
Ah, doon sabay mo.
Oo.
Classmate na sila. Ah, si Beverly ay, ano ka na, Beverly?
Grade eight.
Grade eight. Second year high school. Ay, grade eight na. So, si Beverly ay talagang siya yung scholar ni Ate Vanessa Abilia Patrick. Yun yung ating uh, sponsor na pumanaw nung May. So, malaking kawalan yun sa, sa kasi ang the first plan was dun ka talaga sana sa bahay, no? Dun ka na sa sa Pagatban. Kaya lang, uh, na, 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 ano nga, na, na, nagbago nga yung plano kasi nga nawala si Ate Vanessa. So, uh, pinagdadasal ko talaga na magkakaroon ka pa ng sponsor uh, na tutulong sa iyo. At um, plano ko nga nung nakaraan pa na pupunta dito kasi dadalhin ko yung iba, idadalhin ko na yung tab niya, tablet niya para sa magamit niya na sa school kasi yun ang yun ang bilin ni Ate Vanessa na ibigay sa kanya pag may nagpapasok ka na sana dun sa bahay. Hindi kaya wala na siya. So, dinala ko na lang yung tablet, bibigay ko sa kanya. So, maganda nito kasi nung I was planning that the next day, si Tita P B Love ay um, nagpadali ng tulong sa akin para sa mga tutulungan dito sa sa Negros Oriental. So, sabi ko, tamang-tama kasi pupunta ako dito sa inyo. Mabibigyan ko kayo na pambili niyo ng gamit. No? So, um, may mga bags na kasi sila, yung mga binigay ni uh, Ate Vanessa Abilia Patrick sa kanila. So, kailangan lang notebooks, mga gamit, school supplies na lang.
Na, mga bag.
Mm-mm. So, ito yung mga bags nila, oh, bigay ni Ate Vanessa. So, kailangan lang nila ay school supplies. So, yun ang ating bibilhin, no? Yung mga school supplies ninyo. Tapos, um, gusto ko munang i-ano, i-test ko muna ulit sila. Kung alam ba nila yung, kasi alam ko na medyo nat matag, natagalan na ang, natagalan na ang kanilang, natag, one year silang hindi naka, ano. Alam niyo ba ba to? Ha? Alam niyo ba yung A B C D? Alam pa.
Alam niya kanta.
Ah, <laughs> siyempre. Siguro alam natin ni alam natin ni Sabit, kalaki ni Sabit.
Sa
Di alam ba ni ano be ni um Jan Jan? Hindi mo to alam? So na A
A B B C Q
D.
D
D F
A.
E.
E
Kabalo ka mo kanta sa A B C D? Dili pod. So A B C D G
G
H I
J K L
M N O
P Q R S T U V W X
Z. Oh, alam naman niya pagkantahin. Pero pag turuin na, hindi mo kinaka. <laughs> Pag pag tituro na, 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 ano na siya, na nalilito na siya. So, ano to?
Q
Hmm?
E E
Kailangan to yung refresher talaga. Sa, kailangan pagbalik niya sa school nila, kailangan i-re ano pa siya, i-review na naman to siya. Si Bambam, kabalo ka ni Bam?
A B C D E F G K
F
H G I J K
I J K
K, L,
S
M
M N O P Q R S T U V
W
sabi sabi.
W X Y Z.
<laughs> Ang ingay ng manok. <laughs> So, ah, uh, si Bambam medyo alam na, pero kailangan po rin i-review kasi minsan nawawala ka sa letter. Babe, alam mo letter to?
O
O,
Q
Q,
P E A
A, A to A to E. Kasi sa Bisaya kasi <laughs> minsan makatunog ibang A, E,
A E V B
B. B, ito yung V, ito B. Um, si Sabet. Kini, B, B, Bet.
A B C D E F G H I J K L N O P N O P W Q
N Q R.
R S T U V W X Y Z.
Z. So, alam na yung mga letters. Sa ka grade?
Four.
Grade four. So, kailangan makabisado mo na talaga ito lahat, ha? Pero balo na ka magsulat og ano, kanang tinapot. Ha, kabalo na. So, ayan. I, ito, si, si Ate Beverly, kailangan turuan mo itong kapatid. Nay, turuan mo din sila, Nay, ha? Pag ano, lalo na itong dalawa kasi medyo natenga to eh. Isang taon din na sila nakapag-aral. So, medyo kinalawang din yan. Ang utak. Kailangan din mag-refresh, no? Magbasa. Tapos, si Beverly ay uh, nalipat na ng school. Hindi na siya dun sa dati niyang school kasi medyo malayo sa kanya. Dalawang sakay ka pa, no? Tapos ngayon, isang sakay na lang. Sa, mula sa dito hanggang sa school nila. So, kasi pwede namang lakarin na from highway dito sa kanila. Um, ang, kumusta naman yung pag, pag-enroll niya dito? Dali, ra?
Tagal-tagal rin. Kasi maraming nagpa-enroll eh.
Wala pa kay
Di, pero yung kailangan niya sa ano niya sa school na wala na, card lang.
Eh,
Nag-exam pa ba siya? Hindi na.
hindi na.
Hindi na, diretso na. Kasi marami, si isang scholar din natin si Dandres ay lumipat din ng school doon sa Bayawan National High School, Senior High. Madali lang naman yung paglipat niya. So, kumusta man ang imong klase? Di ka di ra ka na wala ka may mag, hindi ka ba nahirapan sa sa school?
Kira. Wala ra ma ga kuan ra man dito.
Ah.
Wala man may klase, wala man may klase para sir.
So, kumusta man ang grades sa school year?
Hindi kailangan.
Asa man to yung grades niya, te?
Ha?
Yung grades niya last year, school year?
eighty.
eighty average. Oh, so, kailangan, kung kailangan higitan pa yung eighty, taasan pa, taasan ha, yung grades natin. Kasi, um, ano eh, sana sa ating mga kababayan, nice, kasi si, si Beverly ay wala na pong sponsor. Si Ate Vanessa Abilia Patrick, yung pumanaw natin na sponsor. At, uh, syempre na sa mga anak din ni Nanay Gabriela na kailangan niyang um, suportaan. Lalo na ito, apat na nag-aaral sa kanya. So, sana kung may scholar pa si Beverly, may, na, may sponsor pa siyang tumutulong sa kanya, ay ano, mas magaan, medyo magaan-gaan yun kay nanay. So, ngayon, i-apat na nag-aaral sa kanya. So, doble kayod goodness tatay. No, asa mas tatay ron?
Ano, wala, wala nga ang trabaho eh. Yan nga ang ano namin nga. Paano yan namin ang apat yan.
Oo, gawa talaga ng paraan.
Pangbaon. Problema talaga, bigas.
Pursu, pur, ano talaga, pursu, pursahan talaga na ano. Kasi, kumusta naman yung tindahan mo?
Ngayon, may, may halin konti-konti.
Kumunti na.
Minsan, ang kuhanan.
Um, wag, wag mong i-zero yan ha. Wag mong ipaubusan talaga yan. Dapat, doble kayod na si tatay kasi may nag-aaral na yung mga ano niya. Na okay sana kung may sponsor pa na tumutulong sa inyo. Yung hirap wala na. So, ano din yan? Kaya naman yan kasi maliliit, high elementary pa lang naman to. Doble ano lang, kayod lang yun. Lalo na. Tapos mag-aral ng mabuti. Isipin nyo yung gaano kahirap yung buhay. No? Mahirap ang buhay. Mag-aral ng mabuti. Pas, yun yung, yun yung tulong nyo kay mama at papa nyo. Ha? Naunaan nyo ha? Isipin nyo yan ha? Yun yung tulong nyo para makatulong kayo kay mama at papa. Mag-aral kayong mabuti. No? Sabit? Bam, bam. Diyan, diyan. Ha? Beverly? Kasi wala na si Ate Vanessa. Mahirap na kasi wala na si Ate Vanessa. No? So, okay lang sana kung may mga sponsor pa tayong tutulong sa inyo na mag-sponsor talaga sa inyong apat. Kahit si Beverly man lang.
So ito, ibigay ko sa inyong tulong para sa inyo, lalo sa star, kasi di ba sabi kung tutulungan mo, kung gawa ko ng paraan makatul-, matulungan kayo, lalo na dito sa pag, pag-aral nila, no? So ito, Nay, pagdamutan niyo itong tulong mula kay Tita, uh, kay Tita P B Love, one, two, three thousand, ha? Para tulong to, pang, ano nila, baon nila, tapos yung mga kailangan nila sa school, ha? Pagdamutan nyo to, pag, pagtipirin nyo yan, kailangan niya sa school. Maraming maraming salamat kay Tita P B Love sa binigay niyang tulong sa atin dito sa Negros Oriental. Um, walang sawang pagtulong sa atin sa mission natin dito sa Negros. Thank you so much kay Tita P B Love. Anong masasabi natin kay Tita P B Love?
Papasalamat ako sa kanya nga binigyan niya kami ng tulong para sa mga anak ko, para makaga mayroon din kami mabili para gamit sa mga bata. Ang laki ng pasalamat ko sa kanya.
Kaya anong sabihin ni Beverly?
Thank you, Tita P B Love, kay bisan wala na si Tita Vanessa kay naa ra gyapoy gahatag sa mga pang kuan balon.
Mm-mm. Sabi, may daw Tita P B Love, kahit daw wala na si Ate Vanessa, yung dati niyang sponsor, ay may tumulong pa na si Tita P B Love para sa kanyang baon. Yan. So, kay Sabet, ano sabihin ni Sabet, si Bambam at ni Janjan?
Thank you, P B Love.
Salamat.
Yan. Ni Janjan?
Thank you.
Thank you. Ayan, thank you so much kay Tita P B Love kasi uh, malaking, napakalaking tulong ito kay sa ating mission dito sa Negros Oriental, si Tita P B Love. Isa tayo sa mga nabibiyayaan sa mga tulong, sa tulong ni, ni Tita P B Love na sa na matulungan lang sa ating mission dito sa Negros Oriental. Thank you so much kay Tita P B Love. Sa mga subscriber and viewers natin na hindi pa po nakapag-like at subscribe kay Tita P B Love, please share, like, and subscribe. Tita P B Love's YouTube channel na makikita niyo po sa inyong screen. At para malaking tulong ito para sa atin sa Negros Oriental, sa ating mission dito sa Negros Oriental, lalo na dito sa P B Team Visayas. So, um, so nais po magpaabot ng tulong sa pamilyang ito, lalo na kay Beverly sa kanyang pag-aaral kasi wala na siyang sponsor. Uh, please message me on my Facebook account na makikita niyo po sa inyong mga screen. Kahit maliit na matulong, matutulong para sa kanila, lalo na itong mga ito, tatlong to, oh, kasi bumalik na sila sa kanilang pag-aaral sa elementary. At uh, kay Beverly din, na high school na. So, ayan, dala ko ngayon ang tablet. Ito ang tablet na bigay ni Ate Vanessa Abelia Patrick, yung ating sponsor na pumanaw. So, baka inisip nila ate na hindi ko na ito ibibigay sa kanila <laughs> kasi wala na si Ate, si Ate Vanessa. So, sabi ko, bibigay ko to pagbalik ko ng, kasi nandun nga kami sa Manila.
Pagbalik ko, sabi ko, dadalhin ko na yung tablet. So, ito magagamit mo na talaga sa school na to. So, kailangan to ng wifi. Wala tong SIM card. Ha? So, kung sino man yung may wifi, pwede kayo makikabit. May wifi ba dito?
Ito, ito, wifi man.
Na.
Ah, may wifi to.
Hmm. Pwede raman na yung, yung, self, yung cellphone, kung merong uh, data, pwede yun ikabit dito. I-share lang, share yung wifi, no? Bang, no? I-share lang yung ano, doon nagbi-blink na. So, ito yung tablet. Ayan. So, ang ganda ng tablet niya kasi meron na itong cover. Oh. So, ito yung password. Sinulat pa to. Ito pa yung sinulat ni ano, oh, ni um, yung husband ni, ni Ate Vanessa. Ginawa na siya ng ano, ng screen lock password. Nakasulat na dito. At saka yung Gmail mo, ha? Ito yung sundan mo lang to. Ayan. So, andito na rin yung charger at yung pwedeng gamitin mong pen para, ayan. So, nagbukas siya. Ayan, oh. Nagbukas ng kaniyang tablet. So, tinago ko lang to dun sa back kasi yung yun kasi ang um, advice ni Ate Vanessa bago siya namatay, nung ano pa siya, nagpadala siya nito. Itago mo muna yan kasi baka mawala daw sa'yo, hindi mo naman magagamit. Kasi gusto niyang plano sana, gamitin ito sa bahay kasi may wifi naman sa bahay. Kung sa bahay ka titira, ito yung gagamitin mo. Eh, ah, nag, nabago nga ang, ang ano, kasi nga, wala na nga siya. At uh, sabi, ibigay ko na to sa'yo, alagaan mo to ha. Lagi mong isipin na ang ito ay ito yung iniwan sa'yo ni Tita, ni, ni Tita Vanessa mo. No? Ialagaan, pag anuhan mo talaga to, pag alagaan mo yung gamit. Ayan. So, low bat. Nabigla siyang ano, namatay. Low bat. Ayan. Hmm. Kasi pwede mo siya i-ganon yun eh. So, ito, yan na. So, pwede mo itong gamitin. Mag, dito ka punta sa Google. Mag-search ka, di ba? Search ka lang. Alam mo naman ito gamitin, di ba? Parang ano, parang cellphone lang naman to. Hmm, touchscreen to. Tapos, punta ka sa Google. Anong search mo? Like, for example. Kaya, kailangan mo muna ikabit ito sa wifi.
I-rotate.
Ha? Pagkabit sa wifi nito, ito, ito yung wifi mo. Yan.
Hmm. So, kung meron kang wifi, automatic, ano yan, lalabas yun yung mga sinong ano dito, wifi. Parang cellphone lang, no? Alam naman to, di ba? So, ayan. So, alagaan ito ha. Pag, kasi ito yung kabilin. Ito, to yung, ito yung iniwan. Alaala. Aside sa bag mo na yan, ang ganda-ganda, champion. Alaala ito mula kay Ate Vanessa Abilia Patrick na sponsor ni Beverly na pumanaw uh, noong May. So, ayan, bibigay ko na ito sa'yo. Uh, kahit wala na si Ate Vanessa, anong, anong masasabi mo kay Ate Vanessa?
Thank you kay thank you kay Tita Vanessa kay naa jud ko'y magamit sa akong eskwelahan pang research o pang kuan bisan unsa nga mga kuan kailangan niya pang sa eskwelahan.
Anong gusto mong sabihin? Sa research.
Oh.
Uh-huh. So, siya may mong gibati ron nga, bisag wala na si Ate Vanessa, nakatabang gyapon siya niyo.
Mm, lipay kay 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 bisan wala to siya kay kuan ra gyud kira.
Mm-hmm. Mingaw ka Ate Vanessa. Miss niya daw si Ate Vanessa. Kasi Ate Vanessa, yun laging ano niya eh. Sabi ko nangungumusta yun lagi. Nay, ano mas, mas yung mastorya kay Ate, na, masabi mo kay Ate Vanessa, kahit wala na siya.
Kahit wala na siya, nagpapasalamat pa rin ako sa kanya nga natulungan niya si Berling. Mayroon din siya iniwan sa amin.
Mm-hmm.
Yan lang ma.
Hindi lang ito, may mga gamit ka pa sa kusina.
Mm-mm, may mga gamit pa sa kusina. Marami din siya binigay sa amin.
Mm-hmm. So, kahit ako na-miss ko siya eh, nung nag-vlog ako, na-miss ko siya sa Ate Vanessa. Kasi, ano yun, lagi siya yung laging nagme-message sa akin, tatawag, nangungumusta, nung buhay pa siya. So, malaki din siyang kawalan sa atin, sa mission natin dito sa Negros, kasi siya ang unang nag-ano talaga sa akin, nag tumawag siya yung nung nag-reach out, na kung pwede ko daw, uh, pwede daw akong mag-vlog sa Negros. Kasi ang gusto niya yung pa-vlog kayo. Kayo ang una niyang pinapuntahan dito eh, sa akin.
Mm.
So, kayo yung una niyang um, pinapuntahan sa akin at pina-vlog dito. Kasi gusto niya makita talaga yung sitwasyon niya dito. So, thank you kay Ate Vanessa Abilia Patrick. Saan ka man ngayon, I know you're in good hands na with our creator. At uh, maraming maraming salamat sa lahat ng binigay mo Sa tinulong mo sa ating mga kababayan, lalong-lalo na dito sa Negros Oriental, sa pamilya nila ni um, Nanay Gabriela, kay Beverly, sa kanila at sa marami pa dito sa Negros Oriental. Maraming maraming salamat kay Ate Vanessa at kay Kuya Steve sa kanyang husband at sa kanyang anak, um, sa kanyang pamilya dyan sa Florida, U S A. Maraming maraming salamat. Ako ay walang, hindi magsasawang magpapasalamat sa, sa maraming tulong na ibigay ni Ate Vanessa bago siya pumanaw. So, mag-pray ha? Ha, mag-pray, magsimba, mag-pray, magpasalamat, at mag-pray talaga na meron tayong pang may biyaya pang darating, no? Lalo na sa sponsor. So, um, sana isa po magpaabot ng tulong sa pamilyang ito, lalo na sa kay Beverly, sa kanyang pag-aaral, sa kanyang mga kapatid. Please message me on my Facebook account. At sa ngalan po ni Pugong Byahero at sa kasamahan ko sa Pugong Byahero Team, isang magandang araw po sa ating lahat. Bye-bye!
Thank you po. Bye-bye.
Bye-bye!